Ogie Diaz, may nasagap na chika. Star Cinema natakot sa ginawa nila, kaya todo suyo ngayon sa KimPau. Matatandaan na inurong ang playdate ng pelikula. Maraming sumama ang loob, imbis na sa araw ng mga puso, halos itinapat na mismo ito sa Holy Week. Kaya naman humingi ng tawad ang Star Cinema at ginawa itong March. Lahat ay naalarma sa pagdedesisyon ni Kim Chiu na lisanin ang Kapamilya Network. Ang dami nakisimpatya sa aktres. Kaya todo suyo sila at ito na nga. At naayos na din. Ayon nga sa mga komento, takot lang sila na malagpasan ng KimPau ang kita ng iba. Dahil alam nilang malakas, lalo na sa mga OFWs na tulad ko. Mahigit billions o 2 billions ang kikitain. Kaya kung ano na lang ang paninira nila sa KimPau. Please naman Star Cinema at ABS-CBN, be fair. Isipin niyo, maraming staff at crew ang naghirap sa pelikulang ito. At higit sa lahat, marami kaming mga KimPau fans na naghihintay sa movie nila. Ayon pa sa isang komento, nakakalungkot talaga may pinapaboran kayo, SC at mga big boss. Ina-underestimate ninyo ang mga supporters ng KimPau. Hindi niyo alam kung gaano kasolid ang samahan namin. At papatunayan sa darating na March kung gaano karami ang nagmamahal sa kanila.